Hello guys! Yan guys, may mga tira ba kayong gulay na bulanglang? Pwede pa natin itong gawing isang masarap na ulam. Tara guys, samahan niyo ako. Yan guys, yung gulay natin bulanglang ay sasalain natin. Ihiwalay natin yung gulay sa sabaw. Yan guys. Pag naihiwalay natin guys ang ano, gulay, lalagay natin to sa isang lalagyan. Tapos, imamash natin siya hanggang sa mag-well combine siya lahat. Yan guys, durog na ang ating gulay. Halo-halo na siya. Pag ganyan na po, lalagyan natin siya ng pampalasa. Harina. Kalkulado ko lang po ang harina. Depende po sa dami ng inyong lulutuin. Lagyan po natin ang harina, asin, at saka paminta. Tapos, haluin po uli natin hanggang sa mag-mix yung harina sa gulay, tsaka yung mga pampalasa. Tapos po, lagyan natin ng itlog. Isa lang po muna ilagay natin hanggang sa ma-mix siya ng ayos. Yan guys, ganyan po yung magiging ano niya. Medyo kulang pa po sa itlog, kaya magdadagdag pa po ulit tayo ng isa pa. Yan guys. Mix lang po natin ng ayos hanggang sa magpantay na po ang ano, mixture. And guys, pag ganyan na po, magpapainit na po tayo ng mantika. Ready to fry na po yan. And guys, tapos pag mainit na mantika, ilalagay na po natin siyang ganyan. Pag ma-brown na po yung kabilang side, babalik na din na po natin. Yan guys. Oh. Yung mga tira-tira nating gulay, pwede natin gawing isang pang-ulam.
Masarap yan guys, sawsaw sa ano, sa ketchup. Guys, may luto na ako. Unang salang ko, luto na. Tara guys, tikman natin. Pwede na siyang kainin. Yan guys, tara guys. Kain na tayo. Samahan niyo si Madam Kusinera sa pagkain. Try nyo rin guys. Masarap ito.